Sir Paco!
Long time no see, Kuya Boy, ah.
<laughs> Kamusta na? Ah, talagang bumabata ah. <laughs>
Ang layo naman. Uy, tama na!
Sumobra.
Pinaprocess na namin yung I L B O. Um, dadaan lang ito sa internal processes ng D O J at hopefully um, by, by next week, mapirma na ng Secretary ang I L B O.
Sir, bakit po importante na magkaroon na tayo ng I L B O?
Magkaroon ng?
Magkaroon na ng I L B O ngayon, given si Mayor Guo ito, who is a local official po.
Ay. Hindi naman natin matatanggi na kahit sinong makasuhan ng kriminal ay may flight risk, lalo na kung may resources ito na uh, mang, mang, mang ibang bansa. Ngunit dito naman kay Mayor Guo, hopefully, no, hindi naman siya, hindi naman siya lilipad dahil siya mismo at yung kanyang mga representatives nagsasabi na, na nais siyang harapin ang mga alegasyon laban sa kanya. At bukod doon, no, si Mayor Guo isa siyang public official, hindi naman siya basta-basta makabiyahe na wala siyang, um, wala siyang travel authority. So, so hopefully, no, ang, ang I L B O natin at yung P H D O, no, na apply ng ating mga prosecutor ay safeguard lang at hindi naman talaga kakailanganin.
Sir, just yung mga kinasuhan natin.
Mister Benny.
O yung tanong ulit, ilan yung uh, okay, so thirteen o labintatlong respondents na isinama namin. So yung labintatlong taong ito ay mga officers at incorporators ng tatlong kumpanya na pinagmulan niya galing sa Baofu, Hongsheng, and then sa Zun Yuan. At meron ding mga iba pang private individuals na pinaniniwalaan namin at merong malakas na ebidensya na sangkot doon sa conspiracy para makumit ang qualified trafficking in persons. Commission ay nakatutok lamang doon sa pinaka, isang malaking kaso, which is qualified trafficking in persons. Yung mga ibang kaso na pwede pa namin ma, ma, na pwede pa natin maisampa laban sa mga respondents ay uh, pag-uukulan pa namin ng panahon para makalikom kami ng sapat na ebidensya para dun sa mga kaso na yun.
Qualified trafficking in persons is a non-bailable offense.
Yes. Kirk, gusto ko lang dagdagin sa sinabi ni Fiscal Benji kasama ang P A O C at ang C I D, C I D G na naayon doon sa Deputy sa, sa Department Circular twenty. Dagdagin ko lang, no? Um, itong kaso na na-file, complaint pa lang ito, dadaan pa ito sa proseso sa D O J. Dadaan pa ito sa preliminary investigation kung saan bibigyan ang mga respondents at kasama din si Mayor Guo ng, ng pagkakataon maisabi ang kanilang panig. So wala pa to, wala pa to sa korte, dadaan pa ito sa proseso at ayaw naman namin pangunahan ang mga prosecutors na independently magko-conduct ng preliminary investigation.
Complaints against you?
Um, there's, there is a possibility that other cases will be filed, filed against the respondents who are already fa- facing cases and additional respondents.
Ano-anong cases po ah, pwedeng malaman, sir? Ano-anong mga iba pang charges na pwede?
Ah, ipaubayan na lang natin yun sa mga nag-case build up. Tapos kung dumating na yung panahon na ipapile natin, malalaman naman ng lahat.
Ang panawagan sa mga L G Us, um, mga local chief executives po na at this point po probably ay naimpluwensyahan or merong influence din sa mga POGO.
Um, actually, nag umiikot na to, ano? Ah, yung ibang mga local government units natin, uh, nag ah, puntahan na sa amin and then tumawag na sa amin and ah, they're seeking the help of yung Interagency Task Force, the ah, yung P A O C, ah, para tulungan sila to identify yung mga areas kasi may mga suspected uh, illegal POGO hubs silang sinasabi. So siguro nakikita nila, no, we're not we're not saying na this is parang uh, we're showing a uh, sort of warning sa mga local government officials. But uh, siguro na, na, na parang nararamdaman nila na they have this responsibility dun sa nasasakupan nila. That's why uh, nakikipag-coordinate na sila ngayon sa Interagency Task Force.
And then recently lang to, sir, ah,
Uh, for the case of uh, P A O C, siguro meron mga apat na local government officials na, na nagpapatulong sa amin. Actually, this morning meron yata silang sort of uh, inspection na gagawin dun sa mga suspected uh, POGO hubs o illegal POGO hubs na nandun sa area nila.
Which towns, sir, kaya or provinces?
Uh, ang ang mas ang masigasig sa ngayon, I'll just give you one province, ano, yung Pampanga.
Sir, i-clarify ko lang. Si Dennis Cunanan ay kasama sa mga finailan niyo dito.
Yes.
Bakit po siya kasama? Ano po ang involvement niya sa lahat ng ito? Kasi I understand parang sa Porac lumabas yung pangalan niya. This is the Bamban Pogo we're talking about.
I understand from the files, nandun yung pangalan niya sa Bamban Pogo, authorized representative, kung hindi ko nagkakamali.
Mm.
Sir, can you clarify that part? Ah, paano po siya na, ano po yung involvement ni Dennis Cunanan? Maybe others po.
Sige, Fiscal Benji.
Okay.
Sir, um, Mike, wait lang sir, Mike.
So,
Sorry, sir, sorry.
Kaya nga sinabi natin kanina, uh, during the case build-up, uh, we discovered that the Zun Yuan operation actually started with one corporation, which is Baofu. And then another corporation was created. And all these three corporations, we believe that, uh, they are part of the grand conspiracy to commit, uh, labor trafficking. And in one of the corporations, we found, um, a document wherein the name of Mister Dennis Cunanan appeared. And after piecing together the pieces of, uh, the, uh, evidence, we concluded and we decided that he is part of the grand conspiracy to commit labor trafficking. So this is about, um, circumstantial evidence. That particular document cannot actually state directly that he is part of the grand conspiracy, but it is just one circumstantial evidence linking him to the conspiracy. So yun lang po yung theory ng prosecution doon.
Na na-apprehend din na hindi naman part nitong um, sinasampahan ng complaint.
Um, ongoing
So free na po ba sila? Or
ongoing naman yung processing nila at potential at deportation. So yung mga hindi masangkot sa kaso at hindi naman ma, hindi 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 magpresenta maging witness, sila i-deport natin sa kanilang mga sa kanilang mga bayan. Ay, bago lahat, si C I D G Chief may na-prepare na statement. Uh, bigyan natin siya ng pagkakataon na magsalita.
Uh, with the standing orders coming from our Executive Secretary, Honorable Lucas Bersamin, our S I L G, Attorney Bernard Abalos, and of course our D N D, uh, Secretary, Secretary Gilbert Teodoro, uh, in collaboration with, uh, of course, P A O C and other law enforcement agency, we are intensifying our fight against this illegal POGO. And the P N P is one in this fight, especially the P N P C I D G. And with this, uh, we are, uh, very happy because, uh, we have, uh, enough collaboration with, uh, I A C A T, and, uh, because of this D C twenty, I think, uh, the cases against, uh, these individuals is strong enough to stand in court.
Uh, sa mga local police natin to aid the P A O C in sa intensified crackdown against the POGOs?
Ah, yes po.
Especially now na may lumalapit.
Katulad nga po ng uh, pinahayag po ni uh, Director C I D G ay nagbigay na nga po ng utos ang ating Chief P N P to uh, strengthen our collaboration and cooperation with the Presidential Anti-Organized Crime Commission, and today is a uh, clear indication of the intention of the P N P to collaborate sa ating uh, P A O C and of course sa uh, ibang ahensya ng gobyerno para mas palakasin po itong kaso na isinampa laban nga po sa mga individual na nakapangalan po dito sa complaint, at uh, we, we are committed to continue collaborating with other uh, law enforcement agencies to run after uh, those uh, POGOs uh, illegal, illegally operating within uh, our country.
Na ang pag-file ng complaint laban sa mga respondents ay umpisa pa lang. Ang mga respondents ay may mga pagkakataon na ipahiwatig ang kanilang panig sa preliminary investigation kung saan may mga ibang prosecutors na independently i-assess ang ebidensya na pinesenta namin at ang ebidensya na ipepresenta nila. At the same time, kung sakaling, kung sakaling ma-file ang kasong ito sa korte, may pagkakataon na naman sila sa korte upang ipahiwatig ang kanilang panig. So walang prejudgment dito. Kami dumadaan kami sa due process. Ginagalang namin ang due process ng lahat ng tao at kasama na din ang mga respondents. At ang huling punto ko, itong, itong kaso na isinalang today ay isang culmination, no, at manifestation ng halaga ng interagency collaboration. Nakikita nyo naman, no, sa laban kontra illegal POGO, nagsanib puwersa ang, ang sabi-sabing mga, mga ahensya, no, ng gobyerno kasama ng P A O C, D O J, I A C A T, Law Enforcement. Madami din kami mga ibang ahensya na kasama dito na, na hindi lang lumulutang, kasama ang B I, kasama ang D S W D. At kung at as long as ituloy namin ang pagsanib puwersa natin, at matitiyak naman natin, no, na, na mas gaganda pa ang resulta natin laban sa illegal POGOs.
Sir, last na lang po. Um, with this na